Patuloy na lumalaban sa buhay ang isang dalaga sa Albay na na-diagnose na may sakit na lupus. Gumagawa at nagbebenta siya ng bracelets para tulungan daw ang kanyang mga magulang sa mahaba niyang gamutan. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Yeddha Pascual.
May nakilala akong babae mula Legazpi, Albay na nasa bahay lang. Meron kasi siyang matinding sakit. Pero ito, nakahanap siya ng paraan para kumita at mabili ang kanyang mga gamot.
Si Trisha Arena, 19 anyos, panganay sa dalawang anak ni Lizelle at Samuel. 13 anyos lang si Trisha nang siya ay madiagnose ng sakit na lupus. Dito inaatake nito ang immune system, ang iba't ibang organ sa katawan.
Nung una po, parang nagmanas na po siya. Maraming mga butterfly yung mukha niya. Kasi yun pala yung sintomas pala po yun ng sakit ng lupus. Pabalik-balik kami sa ospital, nagpa-check up. Nagmanas na nagmanas siya na hindi nadala ng yung mga iniinom na gamot. Tapos, yung tinamaan po, yung kidney niya. Kaya po siya ngayon CKD.
Maliit na sari-sari store at pamamasada ng tricycle ang ikinabubuhay ng magulang ni Trisha. Si Lizelle aminado na mabigat sa bulsa ang mga pangangailangan ng anak. Araw-araw, 10 klase ng gamot ang iniinom ni Trisha. Bukod pa sa mga ini-inject na gamot sa kanya. At ang pinakamadugo ay ang pagdadialysis ni Trisha kada 8 oras. Kaya para makatulong sa kanyang mga magulang, si Trisha naisip na magnegosyo. #Trisha'sBraceletsForACause.
Wala po akong ginagawa sa bahay habang nagda-dialysis. Yun po yung ginagawa ko. Okay naman po, madami naman po nagbibili. At saka ngayon po, ang dami pong nag-order sa akin. Yung iba po, malalayo din po. Merong Manila po. <laughs>
Ngayong buwan lang nagsimula si Trisha sa kanyang Bracelets for a Cause. Pero nakaka 50 orders na raw siya kada araw. Kaya malaking tulong daw ito sa kanyang mga gamot. Sa katunayan, nakabili na raw siya ng isang box pandialysis. Sa mga gustong umorder, maaari kayong mag-chat mismo kay Trisha o mag-message sa mga numero sa inyong screen.
Sa mga gusto po yung bumili po ng bracelet po, mag-PM lang po kayo sa akin. Pwede rin po kayo sa akin magpa-customize, mga pang-souvenir din po. At saka mga pang-wedding din po. Yun lang po.
Masaya sa kanyang ginagawa si Trisha. Bukod daw kasi sa nalilibang siya, nabibili niya ang kanyang mga gamot at nakakatulong pa siya sa kanyang pamilya. Mobile Journal Yeddha Pascual po. Hatid ang mukha ng balita.